Bela ang tapang sa Showtime Live kanina. Iba talaga ang pagmamahal kay Kimmy. Pinatamaan ang ex-boyfriend na si Xian Lim. Buti na lang iniwan ang ex. Ang saya na niya ngayon kay Paulo Avelino. Minsan lang bumanat ngunit malaman. Ang sarap magkaroon ng ganitong kaibigan na ready ka ipagtanggol sa lahat ng mga taong hindi rumespeto. Halatang support at botong-boto din siya sa nauna magkatuloy ng KimPau. Maraming alam ito si Bela Padilla. Kaya dapat tayong kumapit mga supporters. Iba kapag kaibigan ang nagsalita. Sila ang mas nakakaalam. Siyempre, off-cam, kasakasama nito si Kim Chiu. Sila ang unang nakakakilatis kay Paulo Avelino. Ayon nga sa mga komento, see, pati sila nakita kung gaano kasaya ngayon ni Kim Chiu. Simula nang dumating sa buhay ni Paulo Avelino, mga kaibigan, masaya din sa KimPau. Hindi tayo bibiguin, magkakatuluyan yan. Huwag natin silang madaliin. Pasasaan pa kung panay push tayo, maganda ang slowly but surely. Si Lord na ang gumawa ng way, magtiwala tayong lahat. Ayon pa sa isang komento, basta alam namin, hindi maghihiwalay ang KimPau. Papunta pa lang tayo sa exciting part. Kumapit na. Binumuking na sila ng mga kaibigan. KimPau forever. Ang saya naman ng mga fans, may patutunguhan ang pagkapit nila.